Kumukurap ba yung headlight mo mga boss kapag nagpa-flasher ka? Napalitan mo na siya ng L E D tapos binattery operated mo na. Tapos ang nangyari pag nag-flasher ka, kumukurap na rin siya. Full wave naman to mga boss, tapos malakas naman yung baterya. Kaya lang pag nag-flasher ka, ayun nga, kumukurap din yung headlight mo. So ganito lang yung gagawin nyo mga boss. Ganito lang yung gagawin natin mga boss, ipa-power apply natin yung linya ng headlight. So kailangan natin mga boss na horn relay o kahit anong relay mga boss, ano. So ganito lang yung gagawin nyo. Uh, okay, bubuksan natin yung uh, headlight. Tapos magpa-power up line tayo, ano. Galing sa baterya to mga boss. Okay mga boss, unang step natin gagawin ay naglagay tayo ng wire dito sa ating positive, ano. So nilagyan natin ng terminal para mas matibay siya, ano. At yan na, nakapaglagay tayo ng wire papunta doon sa headlight, ano, kasi dito natin ikakabit yung uh, relay. Relay mga boss. Yan mga boss, sa ating relay mayroong number thirty. Tapos tong dalawa na to eighty-seven, saka eighty-five, eighty-six. So lalagay ko na lang dyan sa screen, no. Ngayon, uh, kakabit natin tong socket. Yan mga boss, ganito yung itsura niya pag nakakabit yung socket, no. Yung kulay red, ito yung thirty. Tapos ito yung eighty-seven, yung kulay blue, no. Tapos yung dalawang yellow na to, yung eighty-five, eighty-six. So itong red na to, ikakabit natin dito, ano mga boss, sa ating lagay na extra wire dito sa battery, sa positive. So padadaanin natin yung wire sa ilalim para makarating siya doon sa, sa headlight, no. Yan mga boss, ito yung nilagay nating wire, ano, galing sa positive. So nilusot natin dito sa pairings. Ngayon nandito na yung relay natin. Kahit anong relay boss, mga boss, pwede basta alam yung kabit, no. So andyan siya nakalagay sa thirty. Tapos yung output nito yung kulay blue. So dito natin kakabit yung galing, galing sa switch, no. Ito. Ito yung switch ng ilaw. Dito natin kakabit sa Uh, eighty-seven, no? Kulay blue. So hanapin natin dito. Bubuksan ko tong cowling, no? Okay mga boss, so eto nga ang ginawa natin, ano, yung thirty nakalagay sa battery, ano, nakarekta. So etong red na to mga boss, thirty yan, nakalagay yan sa battery, nakarekta. So yung uh, fifty-seven palabas, ano, palabas output, ilalagay niyo dito sa switch. Yan, nakalagay sa switch yan mga boss, ano, para yung yung ilalabas ng switch, didirect diretso na siya sa ilaw. So nilagyan ko nga pala to ng body ground mga boss para hindi na siya umagaw ng ground dun sa wirings, no. So may sarili siyang body ground. Tapos yung isang body ground, i-connect ko lang din sa headlight. Yan, para mas maganda, no. So ganun lang mga boss yung gagawin nyo. Yung thirty galing sa baterya, yung eighty-seven papunta sa switch, papuntang ilaw. So ayan, di na siya nagkukurap mga boss. Yun. Tapos yung eighty-five eighty-six isang uh, ground. So naglagay ako ng ground nga, ano, yun. Tapos yung eighty-five nakalagay naman siya dito sa accessories wire. So pag on mo ng susi, malalagyan niya ng positive, siya yung magti-trigger ng uh, relay. So ganun lang paggagawa niyo nun mga boss. Parang busina lang din. Pag pinatay mo susi, patay din siya. Oh. So ayan mga boss, wala na siyang kurap, no? Kurap kurap. Okay mga boss, dito na nagtatapos yung ating video, no? Maraming salamat sa inyong panonood sa ating channel. Pag gusto nyong magpagawa, punta lang kayo dito sa malapit sa C P D. George Moto. <laughs> George Moto Vlog. Ayan mga boss, Mark Moto. Ayan yung C P D mga boss. Dito lang kami. Ayan.